Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan, nandito. Dito po naman kami sa Antipolo uli mga idol. Maglalagay kami uli ng rafter mga idol. Yan dol, dol. Yan, yan. Dito. Dito. Tirahin mo rito. Yan. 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 Ayan ang gagawin natin dol. Ayusin mo. Yan. Yan oh. Kumapit dito yan dol oh. Yan, pakakapitin mo dyan. Kasi wala nang bakal eh. Yung pagkakapitan. Kasi putol ang rafter nila. Ano mo rito dol. Yan. Yan, kailangan pumasok. Ito dol oh. Ayun oh. Hindi, sentro mo, sentro mo. Hindi, sentro mo. Ayun oh. Yan. Ah, sentro mo rin dito. Yan. Yan. Walang ground? Walang ground yata. Wala. Sa yung ground natin. Patay mo. Ah, kung mapapansin nyo mga idol, itong rafter nila. Ayan, putol. Hindi nakasampa. Ayan, putol. At saka ito. Putol din yung isang rafter nila. Ay, kung mapapansin nyo mga idol, nagbigay kami ng protection dun sa ano nila. Yung rafter nila, ayan. Ayan. Ay, mga idol, yan oh. Yan ang ginawa namin mga idol, yan. Naglagay kami ng pabitbit, nakatukod dito. Ayan. Ay mga idol, yan. Nakatukod kami rito. Para itong kapos na rafter nila, mabigyan namin ng lakas dito. Ayan. Yung kabila mga idol dito sa loob, mayroon na yun. Yan. Ito naman yung kasunod namin. Ayan, sa dulo. Ay lang mangyari. Yung yero kasi kinain sa dating lumang ano. Ayun, hindi matanggal. Kaya kung mapapansin nyo, kaya ngayon, may nakita kami ng bakal dito sa loob. Ngayon, magkakaroon kami ng pabitbit dito para ito madugtungan. Gagawa rin kami rito. Yan. Para proteksyon na isang rafter. Yan. Yung mga idol. Yan, nakalatag na kami mga idol. Ayan. Yan si Boss John Mark tsaka si Boss Christian, naggagater na. Yan, para malatagan namin kasi dumilim na naman. Hindi namin na pwedeng hindi namin babaklasin yung yero mga idol kasi kailangan namin mabigyan ng lakas yung trusses ni sir. Kasi nakatukod lang po sa ano yan. Nakatukod lang sa mga kahoy yan. Oh. Yan, nakatukod lang sa mga kahoy yan. Yan, yan yung diskarte nila kaya wala na tayong magagawa. Ngayon, ang gagawin namin, eh, nagbigay kami ng proteksyon doon sa trusses kasi balang araw baka Aanahin yung mga kahoy, bababa yung kanilang bubong, yung trusses nila. Kaya binigyan na po namin halaga. Yan. Yan, ganyan, Dol. Yan. Yan ang dating niyan, Dol. Tapos ngayon, magkakaroon tayo ng pabitbit dito. Pabitbit dito para yan lumakas. Hindi, gagayahin natin, Dol. Yun. Yung area na yan, yan. Yan. Yan, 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 yan. Kung ano yung ginawa natin dyan, yan ang gagawa, gagawin natin. Ibaba mo, Dol. Baba mo. Tandaan lang, ha. Yan. Yan. Baba mo yan, yan. Tapos sukatan mo yun, Dol. Abante mo pa rito. Abante mo pa. Abante mo pa. Hop! Huwag mo isagad. Yan. Tapos sukatan mo yun, Dol. Papunta dun, oh. Ayun, oh.
50.
Ay, metro mo. Yan, mapapansin niyo mga idol, yan yung ginawa namin ngayon, eh. Hirap dito kasi may ano, may gumagana ba yan, Dol?
Bike.
Tinanong mo ba?
Gumagana daw doon.
Yung ano, yung ano ba yung tawag naman, boss?
Cable.
Hindi ito.
Cable nga. Signal.
Signal. Gumagana pala yan.
Alis yan! Tayo na tayo.
Yan, sukatan mo yun, Dol. Yan. Dito lang tayo, tumbok lang tayo sa dati natin. Yan ginagawa. Yan. Ito na yun mga idol. Yan. Kasi walang bakal dito sa gitna ngayon. Naglagay kami ng pabalagbag ngayon. Magkakaroon ng lakas yung rafter na yan. Yan. Tapos yan, ikukunik namin sa bagong rafter namin. Para tumibay yung lumang rafter nila kasi hindi nakadiretso. Yan. Ayan. Good afternoon mga idol. Happy Friday. Yan, nakalatag na kami oh. Paspasan nga lang. Boss, kain muna tayo. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Friday. Good afternoon po sa inyo.